Papanik din si Mayor niya, no? Mayor. Papanik. Hmm, dito. Oh, diba?
Ang galing, ah. <laughs>
Oh. Op, op. <laughs> Sumuso, nawawala pa sa balance, hindi pa siya masyadong kan.
<laughs> Ayan ang daddy, proud na naman ng Daddy Barak. <chuckles> Yeah, ang galing. <chuckles>
Hmm, diba? Oh.
Barak, ang galing ng mga anak mo, oh.
Oh.
<laughs>
Dito. Hmm, diba? Oh. Aba, tumatayo pa, oh.
<chuckles>
Ah, astig. Ah, Mayor. Sorry.
Patay naman si Sarah. Nandun daw siya sa bangko. <laughs> Babe daw siya pa, oh. Papapansin eh.
Ah, teka, teka. Oh. Tabi muna kayo doon. Baka ma... Mayor. Mayor. Mayor.
Doon daw siya sa bangko. <chuckles>
Huwag madulas yan. Dito ka. Madulas yan.
Ikot, Mayor.
Iikot. Iikot. Hmm, good.
Upo. Ayun, upo.
Ah, iikot.
<chuckles>
Hmm, iikot. Opo. Oh, di ba?
<laughs> Nakakaintindi agad, ang galing. <laughs>
Oh, ihiga.
Higa.
Higa. Higa muna. Turuan muna mahiga. Maupo muna. Yan, higa muna. Yan. Sorry.
Si Sarah, oh.
Tabi muna kayo dyan. Mamaya muna kayo magdadaldal.
<laughs>
Oh. Tabi muna para maka-espasyo si Kan.
Si Sarah talaga eh. <laughs> Kawawa naman si Sarah ko eh. <chuckles> Ah, ang dami nagpapapansin eh, oh.
Teka.
<laughs>
Mamaya. Hmm. Teka, turuan ng mga mag-appear.
Ang dami mga nagpapapansin, no. <laughs> Oh. Si Cherry pa nagtataka yan, di mo na siya tinuturuan na. Tingnan niyo po si Cherry.
Para.
Takang-taka si Cherry, oh. <chuckles>
Tabi muna. Doon muna.
Ay, yung ano mo pa, training stick.
Ay.
Kinakagat na naman ni Gracia. Sisira eh.
Saglit. Mayor, appear. Mayor, appear tayo, appear, appear.
Ba, ang galing ni Mayor ah.
Pasok doon.
<laughs> Usog muna kayo para makita si Mayor.
Para makita si Mayor. Mayor, appear. Teka, Mayor.
Nan?
Ayun, sa kabila ginamit eh.
Ano?
Yung kabila ginamit eh.
<laughs> Hindi makita kasi eh.
Teka lang, usog doon dyan.
Babes, u- usog ka muna, ne.
Mayor, appear. Appear muna.
Hmm.
Ayan, oh. <laughs>
Ay, nalaglag.
Si Snoopy maya-maya. <chuckles>
Hmm. Mayor, ikot muna, Mayor. Ikot, Mayor.
<chuckles> Ako naaawa kay Sarah, eh, oh.
Oh. Oh, ikot, Mayor.
<laughs>
Oh. Good.
Babe naman talaga si Sarah, eh, oh.
Okay, mahiga. Higa.
Mamaya Sarah, ha? Oh. Gusto mo ikaw tuturuan ni Papa?
Higa ka.
Aba.
Kala ko nakahiga. <laughs> Oh, gugulong.
<chuckles> Gusto mo turuan ka ni Papa? Papa, turuan mo daw siya pa, oh. <chuckles>
Ano, gusto mo?
Oh, tingnan mo naman.
Ano bang alam mo?
<chuckles>
May alam ka? Talaga, may alam ka? O, sige, tatabi ko to si Mayor, ha?
Oh. <chuckles>
Pag ikaw, wala kang... O, saglit lang. Teka, pagkatapos ni Mayor, ikaw naman, ha? Ha? Barak, maupo muna, Barak.
Gusto nila lahat, eh, oh.
Tabi muna, ha? O. Mayor, dito ka muna, Mayor. Maupo ka muna rito, Mayor. Mayor!
Kanya-kanyang papansin, eh, oh.
Mayor!
Oh.
Mayor! Ayun na, dumedi na sa nanay.
<laughs>
O, kasya ka dyan, o.
Si Solo din, eh, oh.
Maupo ka dyan kung kasya ka. O, maupo ka.
<chuckles> Kanya-kanyang papansin.
O, maupo. <laughs> Sige, maupo ka.
<laughs>
Tignan mo kung kasya.
<chuckles>
Saglit lang. Saglit lang, saglit, saglit.
Kaya na <chuckles>
O, saglit. O, sige, pagbibigyan natin si Sarah.
Si Sarah. Kawawa naman si Sarah, eh.
Tignan natin ang ang kakulan ni Sarah.
<chuckles> Pause ko muna 'to.
Halika rito, Sarah. Tabi muna kayo, si Sarah muna. Sarah!
Sarah, ikaw na. Baba ka na diyan.
Sarah! Sarah! Sarah ka! Hmm. Hmm. Maghintay muna kayo.
Isa-isa lang. Si Sarah muna.
Hmm.
Pagbigyan natin yung maingay. <chuckles>
Para matahimik tayo. Magkaroon tayo ng konting katahimikan. Teka.
<laughs> Madal madaldal si Sarah, eh. <chuckles> Marunong naman pala siya pa, eh, oh. Marunong pala si Sarah, eh.
Balik sa upo. Yan. Eye contact. Ulit. Atras doon. Ulit.
Balik sa upo.
<laughs> Gumagaya si Polo.
Yan. Mamaya ka, Polo po. Atras muna ron. Sabi ko, pag hindi tinuturuan, ha? Pag hindi binibigay, wag mo kukunin, ha?
Polo, makinig kay Papa Polo.
Maghintay. Kain na.
Good boy si Polo.
Maghihintay, huwag sasalubungin. Hindi naman ako bagong dating eh. Maghintay. Psst. Ulit ha. Sabi ko maghihintay. Maghintay. Maghintay. Psst. Kara, Sara.
Sara!
Maghintay. Ay.
Pagod si Caramel na higa. <laughs>
Kain na. Kain na. Yan. Maghintay lang. O, Kara.
Caramel, ikaw na.
Kara, maghintay. Psst. Sara. Maghintay. Sara. Maghintay, Kara.
Galing ni Caramel eh. <laughs> Tayo lang daw, Caramel. Kaya kinukuha agad ni Caramel, takot siya agawan ni Sara.
Sara, ang kulit. Kaya nga eh. Teka, maghintay lang.
Makulit kasi si Sara eh.
Maghintay.
Hmm, tingnan mo, oh. Marunong maghintay.
Kain na.
Good girl si Caramel.
Yan.
At ayan po ang kanilang talent. God bless po sa tumapos ng video na to. Salamat po.
Higa. Balik sa upo.
<laughs>
Here. Good.